Yung sinasabi natin dito sa title na parang Rondo ay hindi yung mga moves na kilala si Rondo kundi ito yung part sa basketball IQ in which kilala rin naman si Rondo. Actually, noong hindi pa nga ito dinadraft si Schroder noong 2013, eh kino-compare na nga to kay Rondo eh. Anyways, scoring point guard kasi si Schroder unlike kay Rondo na pass first. Pero sa huling mga minuto ng Lakers versus Grizzlies ngayong araw, tila nagmukhang pure point guard si Dennis at halos lahat ng desisyon na ginagawa niya ay nakatulong talaga para maipanalo ng Lakers yung laro. Tulad nito, hawak niya ang bola and this game, itong si Lebron ay nagsastruggle malala. 38% lang ang kanyang shooting which is hindi normal sa kanyang kalibre. And before yung clip na ito ay sumusubok talaga ang Lakers sa poposehan si Lebron at doon pagmulan ang kanilang opensa. That's why itong si Desmond Bane ay finofront na kagad siya para hindi siya mapostehan at mapasahan ni Dennis ng entry pass. Pero dahil nga dyan ay biglang nag-open up itong loob at nakita rin kagad siya ni Dennis. Counted pa. Dito naman may line-up change ang Lakers at si Lebron na ang sentro. Sinasabi natin to dati pa na sa opensa, okay yung nagsisentro si Lebron pero kapag depensa na eh dun talaga sila nalulugi. Lalo pa at tatlo o minsan pa nga eh apat na gwardya yung kasama niya. And kita dito ang advantage na nagagawa sa opensa buhat ng pagiging center nga ni Lebron. Daraan si Schroder dyan at sasalubungin siya nito ni Desmond Bane. Pero parang siguradong walang makakapasok sa loob. Itong si Jaren Jackson ay humaharang din dyan. Gumana rin yung pagiging slasher ni Schroder kasi nga hindi siya pinapapasok ng Memphis pero ayos lang dahil nagkaroon naman ng quality shot si Troy Brown.
Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng 1xBet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo pong mag-register ay i-click nyo lang ang link sa ating pinned comment sa baba at ganun din sa ating description box. I-type nyo rin ang ating promo code na JONASPB at maaari kang makakuha ng up to 7,000 pesos na bonus points sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like NBA, UFC, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin nyo lang syempre na magiging responsable kayo sa inyong pag-bet.
Ayos din ang recognition ni Schroder dito since nasa small lineup nga siya and may dalawang bigs itong Memphis sa court, sinusubukan niya talagang gamitin ang kanyang bilis and clearly foul talaga kay Clark to dahil hinarangan niya bigla tong driving lane ni Schroder. Blocking foul at penalty na po ang Grizzlies.
Tinatawag ni Schroder si Tyus Jones na I think ang weakest link sa depensa para sa Memphis dyan sa court. Kaya nagbigay kagad ng screen si Dennis. So dahil kabababa lang din ni LeBron and no choice po si Jones kundi tumapat kay LeBron dyan. Then kita pa rin natin ang principle sa depensa ng Memphis. Si Clark ay nakisali rin dyan katulad ni Jaren Jackson kanina para nga ulit walang makaatake sa basket. Pero kung hindi naman si Jones ang tumapat kay LeBron dyan, hindi naman mag-help si Clark eh. So dahil doon sa mabilisang screen ni Dennis eh nangyari to, na naging resulta upang makasalaksak si Brody at baka nga foul pa yan. Buti na lang nandyan si LeBron para sa follow-up. Again, yung speed niya. 6'9 wing player po itong si Ziaire Williams mga idol, do mabilis to sa size niya eh sophomore pa lang. So I think naisip ni Dennis na kaya niyang gulangan to and notice niyo kung gaano siya kababa habang nagda-drive as if parang masusubsob na siya. Mas madali niyang nalalampasan yung mga defender niya sa ganyan. Then dito sa ibang angle, kita natin na parang nakapayong tong mga kamay ni Williams sa kanya. Then dahil may contact, foul talaga. Pero nung pumito na si ref, biglang vertical naman ni Williams yung dalawang kamay niya as if yun talaga yung ginawa niya. Pero nakapayong naman talaga kaya clearly ay foul. Then syempre itong game winner niya. Solid itong pag-chase si JTA kay Bane mga idol. Good call kay Coach yon na sinalta niya si Toscano dahil defensive specialist nga to. Kung hindi siya matatrap ng maayos ni JTA, hindi mape-pressure si Bane para tumalikod siya sa kabilang side ng court kaya binlindside siya ni Schroder. Noong huling 3.5 minuto ng laro mga idol, umiscore po si Schroder ng 7 points, 2 rebounds and 1 steal para sa panalong ito ng Lakers, and bawat isa dyan ay kinailangan talaga ng kanyang team upang makabalik sila sa laro. Solid yung mga drives niya na nagresulta sa mga foul and maganda yung mga recognition niya sa mga matchups, hindi lang nung kanya kundi pati na rin sa iba. Heads up play talaga siya after heads up play sa crunch time. Overall ay tumikada siya ng 19 points, 8 rebounds, 8 assists and 3 steals sa laro na ito kontra sa Memphis.
Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.